Hello mga ka-bukid, nandito na naman tayo sa isang payag natin na tinaniman natin ng falcata. Tinaniman natin ng falcata. Isi-share namin sa inyo kung paano itatanim ang falcata, kung ano ang paraan namin. Dahil iba't iba tayong paraan. May iba rin kayo, iba rin sa amin. Isi-share lang namin para makita rin ninyo kung paano ang paraan namin, ano ang paraan namin sa pagtatanim. Dito yung area na ito, mga 2 hektar, puro falcata ito mga ka-bukid. Nakita nyo, ka-bukid, mga malalaking kahoy. Kami, hindi namin pinuputol yung mga sagbot dahil pag pinuputol namin, saka namin taniman, yung mga kambing, baka, kalabaw pupunta rito. So, ang ginawa namin, ni-round weeding lang namin yung area na taniman, itanim siya. Pag malaki na yung falcata, saka na putulin yung mga malalaking sagbot. Dito tayo ipakita yung mga binili namin na binhi ng falcata. Ito, nabili namin ito sa tag City. 7 piso ang isa. So, pang 1,600 na ito. So, may tinanim na kami. Mga dalawang ito, mga tinanim namin. Ito na yung tinanim namin. Mga 1 week na ito. Paputol-putol yung tanim namin dahil yung iba't iba, hindi kami nakabili ng marami. So, ito, mga 1 week na itong tinanim. So, doon, marami pa. So, isasample namin, magtanim kami ngayon ng isa. Ito si Jilton, tuturo namin kung paano magtanim siya. Ito ang butas. Sibod. Ito ang butas. Gaano kalalim? Sibod. Gaano kalalim? Lagyan muna ng chicken dung o ite. Chicken dung or ite, yung lupa na kunti, kunting lupa para yung gamot sa falcata hindi tumirekta sa chicken dung, ganun.
Kulang. So ito pa. Oh, ito ang butas. Kulang pa ng, dagdagan mo pa ng konting kalalim. Ito yung binhi na nabili namin, tag 7 piso ang isa. Nabili namin sa Calamba. Yung chicken dung, minimixa namin ng fertilizer na 14-14. So, sa dalawang sako na ite or chicken dung, isang sako ng fertilizer sa Agribit. So ito, ganun. Oh, ito. Itong lupa na ito, mga 2 hektarya, maitanim natin dito mga 1,600 sa 2 hektarya. Katanim tayo ng 1,600. Maitanim natin na palkata. So, yung puno niranwidingan namin, saka itinanim, hindi namin pinutol yung mga malalaking kahoy. Double purpose para seeding o yung mga baka, kambing, hindi sila pumupunta dito na kumakain dahil hindi makikita yung palkata. Ito, 1 week na ito, magagandang binhi. Yung iba magaganda, yung iba selected. Ito. Ito, ang laki-laki na. Oh. Isang buwan ito, isang buwan. Isang buwan pagtanim.
Ito mga kabukid, may isang buwan, yung una isang linggo. At ngayon, hindi na naputol-putol yung pagtanim namin dahil depende sa available sa binhi ng falcata dahil maraming nagtatanim dito, so hindi tayo makabili ng buo. So may nauna na itanim. So una ng isang buwan hanggang ngayon nagtanim pa. So baka ngayong araw na ito matatapos na yung 1,000. 1,000 na tanim. Ito maganda na. Dalawang buwan ito, isang buwan. Pag isang buwan ulit, so magdadalawang buwan, maglagay na naman kami ng fertilizer. Ito may kawayan, yung bukiran namin. Ito mga kabukid, tingnan nyo. Ito ang bagong area ko na tinanamihan ng bagong tanim na falcata. Ito. Katatapos na ito payag na ito, isang buwan pa ito natatapos. Ginawan ko ng payag para maglagay kami ng mga gamit, fertilizer. So palibot ito. Walang ibang bahay dito. Yung ibang bahay, mga kapitbahay namin, sa isang kilometro siguro ang layo. So sulo ito na kan, mga kabukid. Dito mag-close. So mga kabukid, hanggang dito na lang. So alam niyo na kung paano itanim. Nakita niyo rin yung binhi na bagong bili at saka yung isang buwan, isang linggo, at saka ngayon lang paano ipagtanim ngayon. So nakikita niyo na. So hanggang dyan na lang mga kabukid. Please like, subscribe, and share. Thank you, kabukid.